Haring Bangis, paano mawala ang belly fat? So, sobrang daming nagtatanong niyan, belly fat problem, lalo nang lalo na ngayon na magsa-summer na. Gusto po nating lahat na maubos yung taba, lalong-lalo na sa ating tiyan. Kasi summer, magbi-beach tayo, kailangan natin mawala yung taba at medyo maganda naman tayo pag naghubad tayo sa beach. So, ganito lang kadali yan. First step, kung hindi mo alam mag-burn ng fat, okay, simulan natin sa pagkain. Ano po ba dapat kong kainin kapag gusto kong mag-lose ng belly fat? Siyempre, unang-una, babawasan mo yung carbohydrate intake mo. Halimbawa, nakakalimang rice, nakakalimang cup of rice ka sa isang araw, bawasan mo muna, gawin mo munang tatlo. Okay, gawin mo munang tatlo. Tapos pag kaya mo nang gawing tatlo sa isang buwan, gawin mong dalawa sa isang buwan ulit. Tapos yung sa isang buwan ulit, gawin mong isa na lang. Sigurado ako nalalabas na. Makikita mo na yung difference ng limang rice sa isang rice. Okay? Yan ay una. Bawas ka muna ng rice. Pero dahan-dahan lang ha. Every month kang magbabawas. Hindi pwede yung biglaan. Kasi pag biglaan, may tendency na hindi mo kayanin yung panghihina ng katawan mo. Pag hindi mo kinaya yung panghina ng katawan mo, lalo kang tataba kasi mamimiss mo yung kanin. Mamimiss mo yung carbohydrates. Okay? Then, next, after mo magbawas ng carbohydrates, bawasan po natin yung mga sugar. Okay? Bawasan po natin yung mga pagkain na may preservatives. Yung pagkain na maraming, yung tawag dito, maraming chemical. Okay, bawasan natin yung soft drinks, yung fast food, babawasan natin yan. Pwede natin tanggalin yan hanggang summer para umabot ka sa summer body. Tanggalin mo din yung mga pagkain na maraming, ang tawag di MSG, yung mga chichirya, tatanggalin mo muna yan. Ang kakainin mo muna ngayon ay puro all natural lang. Okay? All natural. Pag all natural, yan po yung mga nabibili mo sa palengke, mga karne, itlog, gulay. Yan po ang mga munang kakainin mo, tapos konting rice. Okay? And iwas po tayo sa mga sugar na nilalagay natin, lalo na sa mga inumin. Okay? Umiwas muna tayo sa juice. Okay? Pag nagti 3-in-1 coffee tayo, tanggalin natin yung 3-in-1, palitan natin ng brewed coffee. So yan, makikita mo na yung changes niyan sa loob ng 3 buwan. Okay? Tapos, magdagdag ka ng cardio. Kung hindi ka nag-gym, wala kang ginagawa sa bahay nyo, nag-work ka lang, pumunta ka ng gym, mag-cardio ka lang muna kung hindi ka pa marunong mag-gym, 30 minutes every day. Ano ba naman yung 30 minutes lang sa isang araw, di ba? Nagkikwentuhan nga kayo ng mga tropa mo, 2 oras, 3 oras, nagiinuman nga kayo ng mga tropa mo, buong magdamag, di ba? So kaya mo yan, 30 minutes lang a day. Tapos pwede ka na makipagkwentuhan sa tropa mo, di ba?